Mga team, uh, Team Danho Zee Auto Repair Shop. Ayan, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong Nissan Juke. Ayan. Nissan Juke. Okay ka muna para masama ka. Ayan, Nissan Almera naman sa kanya. Ayan, Nissan Juke mga ka-team. Ang issue nito, ah, uh, kumakadyot. Kumakadyot po ang ano, lalo na do pagka nagre-reverse mga ka-team. Ayan. Alamin natin kung ano naging problema nito. Yan, syempre, ang gagawin natin is first step natin, mga team, syempre, kailangan natin scan para malaman natin kung anong issue. Ayan. Kung mapapansin nyo mga ka-team, okay yung idle nyo. Okay yung idle niya. Okay. Ayan o. Okay ang idle, pero pag tinapakan mo, palyado mga ka-team. Ramdam mo na ano, na namamalya, hindi solid yung kuryente na ibinibigay. Kaya ang pansin natin, uh, pag tinatapakan natin gas pedal, pansin niyo parang may hangin. Kumbaga, ganun ang pakiramdam. Ngayon mga ka-team, habang nag-scan tayo, ayan. Habang nag-scan tayo mga ka-team, uh, gawin natin syempre aircon tayo para makita natin kung anong mag-i-issue problema lalo. Ayan. A C tayo mga ka-team. Subukan natin. Ayan mga ka-team, naka-A C na tayo pero mararamdaman nyo, ayan oh, nangangatal-ngatal yung ano, nangangatal yung idle natin, saka yung ano natin, uh, sasakyan natin, nararamdaman natin. Ngayon, ang gagawin nyo mga team para malaman natin kung talagang palyado ho siya, tapakan nyo lang yung brake, handbrake, tapos reverse natin. Ayan, mararamdaman mo, uma, uma, inaalog niya yung ano, yung buong katawan ng sasakyan. Ibig sabihin ho, palyado po mga ka-team. Tapos park position, ayan, tapos revolution, ayan, revolution tayo. Ayan. Tapos ang issue nito, namamatay ng makina mga ka-team ha. Yan. Ngayon ho, ngayon ho, ramdam na ramdam ho. Ramdam na ramdam yung makina. Napalyado po talaga. Ngayon mga ka-team, aalamin natin kung ano nag-i-issue nito. Siyempre, kailangan maibigay namin kung anong tips ang meron dito. Kasi merong, merong mga ano to, merong pagkakaiba sa ibang Nissan na ginagawa namin. Halimbawa, Nissan Almera or ibang Nissan, may pagkakaiba siya sa pyesa. Kaya ang pinaka the best dyan mga ka-team, abangan nyo tong aming video para maturuan namin kayo kung ano yung naging problema nito. Okay mga ka-team, uh, ayan. Uh, stay tuned lang kayo, magbabaklas tayo para makita nyo kung ano yung pagkakaiba.
Ay, mga team, ah, yan, etong sasakyan na to is hindi na mapatino-patino talaga. Kasi nga ho, ah, syempre aalamin natin kung anong naging issue nito. Kagaya niya, nagtanggal tayo ng battery, nagbaklas tayo ng ignition coil, tapos nagtest lang tayo ng isang spark plug. Ngayon no, mga ka-team, papaliwanag namin sa inyo kung bakit hindi tumitino tong Nissan Juke. Kung mapapansin nyo, ito yung nakalagay sa kanya, Denso. Yan. Op, wag nyo muna kami i-bash. Kasi po ang Denso is para sa Vios. Ngayon po, ito naman po yung pang Nissan natin. Itong Champion. Op, isa na naman po. Wag po kayong mag-bash ulit. Kasi nga po, ang spark plug po ng ating Nissan Juke, mga ka-team, is mahaba po kesa sa ordinaryong pang-Almera. Kung mapapansin nyo. Ito yung pang-Almera natin mga ka-team. Ganyan kahaba, fourteen millimeter. Ayan, ganyan. Tapos yung nilagay is yung Denso. Kung mapapansin nyo, halos magsinghaba lang po sila. Yan. Ano yung pagkakamali na nilagay ng mekaniko dito mga ka-team? Yan po ang tanong dito. Ngayon, syempre, kailangan namin makapagbigay ng tips sa inyo para malaman nyo rin kung ano yung naging issue nito, kung bakit hindi tumitino yung idle nito. Kahit bago spark plug, bago ignition coil, yan, palit rin sila ng ignition coil, is ganun pa rin ang nangyayari. Mga ka-team, tandaan nyo po, ito po Almera, ito pang Vios. May heating resistance po yan na hindi kinakaya ni Denso yung init. Ngayon, isa pang, isa pang tip para sa, para malaman nyo kung kayo is uh, Nissan Juke user. Tandaan nyo po, ito po yung sa Almera, mas mahaba po siya kumpara dito sa spark plug ng Nissan Almera. Yan ha. Ito yung Nissan Almera, ito yung nilagay, halos same lang sila na sukat. Ang totoo pong spark plug ng Nissan Juke natin is mahaba po. Kaya ang ngayon, ang nangyayari, namamalya, minsan may time na namamatayan ng makina. Ayun po ang nangyari. Yan. Eh, kaya lang po, syempre order pa kami ng spark plug. Yan, sana meron kayong natutunan sa aming paliwanag. Napakasimple lang po. Ang dami na pong ginawa rito. Ultimate po transmission, inayos pa. Para lang mapatino. Kaya lang ganun pa rin po, paulit-ulit lang po mga katim. Kaya ho, eh, sa atin, ah, nagbibigay tayo ng D I Y tips para malaman nyo rin po. Siyempre kami naman po eh, handa naman ho kami magbigay ng D I Y tips kung ano man yung mga trouble. Ano po? Ah, yan, sana makapagbigay kami ng magandang ano sa inyo.
Makapagbigay ng magandang tips. Yan, bukas ipapart two ko naman po yung Nissan Juke natin. Yung pag magkakabit na tayo ng spark plug ng Nissan Juke. Papakita natin yung pagkakaiba ng spark plug ng Juke sa spark plug ng ordinaryong yan, uh, iridium ng pang Nissan Almera. Yan, eto. Mga ginagawa natin doon yan, mga Almera yan. Okay mga team, uh, sana nakapagbigay tayo ng kaalaman at maraming maraming salamat. Abangan nyo yung susunod na video namin para mapatinutong sasakyan. Okay mga team, Team Danhosey Auto Repair Shop, handa magbigay ng D I Y tips. Paalam.